Nakatry na mo ba kayo magluto ng sinigang na tilapia dito? Napakasarap yan na mayroong kamyas. Yan o, hmm, nagbukal-bukal. Yan o, native yan na tilapia. Napakasarap yan ha. Bububungkagin na naman natin ang bahaw ngayon. At saka hindi rin magpahuli yung ating kinilaw na tilapia na meron din linagyan natin ng kamyas. Napakasarap din yan. What's up po sa lahat mga kapobre, mga kalumad? Ah, sa episode po ito, andito po tayo sa palaisdaan. Dahil ang titripan natin ngayon, mamingwit tayo ng tilapia. Yan o. Meron na akong kuha dito oh. Yan o, nagkisikisa na yan o. Yan o. Ito napaka, ito na maliit na mga kalumad na tilapia. Pang ano yan, pang sarap yan o. Pang pulutan yan, pang pulutan. Pang kinilaw ba, pang kinilaw. Yan, mm, yan o, meron akong nahuli. Ito pa, yan o, malaki din. Yan o, yan o. Native na tilapia, ipo, native ito ng mga tilapia. Yan o, native, yan. Napakasarap yan o, yan. Buhay-buhay pa o. Ito pa. Mm. Salamat nga pala sa may may-ari ng palaisdaan na uh, tinugtan niya ako na mamingwit nga ni sa Kanaan Pispan. Yan o, ito na, nagkisi-kisi na. Yan o. Yan o. Ito, ating tatanggalin. Yung pain pala natin ay hipan-hipan. Ito na, linagay na ko na sa ating ano, dito sa ating sibot. Yan, at tatahaka din natin yan sa ating baruto. Ito na po lang yung nahuli ko lahat. Yan o. Medyo marami-rami din. Yan o. Dito tayo na, dito tayo magluto. Dito tayo sa ano, dito sa punuan ng tabigi. Yan, naghahaling na ako. Santang naghahaling ako. Yan, ito na yung ano, hinabwa ko na yung aking naku, nahuli kanina ng mga tilapia na pinagbiningwitan ko lang yan oh. At hindi, hindi ko na nagtagal dahil wala naman ako talagang kameraman at hiniwa-hiniwa ko na dahil kilawin natin yan. Ito na. Matapos ko na yan, ano, hiniwa-hiwa, yan oh. Yan. Hiniwa-hiniwa ko na rin yung ating mga lamas dyan. Yan na, pipino, may luya, at saka uh, uh, paminta, um, sibuyas, yan. Yan oh, napakasarap din yan. Bubungkagin natin yung bahaw ngayon. Yan. Mm-hmm. Yan oh, yan. Lalagyan natin ng siyempre kalamansi o lemonsito. Hindi, hindi na talaga magpahuli yung kalamansi natin. Yan, napakasarap yan. Yan, mm, lagyan natin ng kalamansi. Yan, napakasarap. Yan, mm. At hindi rin nagpahuli itong ating mga katumbaw nito ng pagkaharangan nagpuwa-puwa. Siyempre, ah, uh, lalagyan natin yan ng kamyas or iba. Yan oh. Mm, napakasarap. Yan. Yan, napakasarap yan. Lagyan natin yan ng iba. Ito na. Pagkatapos, ayan, uh, tinalagyan na ating suka din na napakaanghang na madaigi katumbaw. Yan, um, mm, mm, ating ukay-ukayin. Yan, ukay-ukayin natin yan. Parang naglalaway na talaga ako dito sa aking ginagawa. Ah, sinsya na po ma sinsya na, na po makaluma dahil ah, itong yung yan oh. Yan, at yan ang ating uh, sasabawin ngayon.
Pasensya na po mga kalumad dahil uh, wala talaga akong cameraman. Solo adventure na, na din yan. Yan. Uh. Pagkatapos ay nagtakang na ako dito ng karaha dito sa punuan ng tabigi ay la, mag sinigang tayo dito ng tilapia din yung mamalaki. Yan, lagyan natin yan ng kamyas din. Yan. May meron tayong uh, siling pula, yung mahaba. Yan oh. Mm. Pagkatapos ay nagbubukal-bukal na ay ating uh, tatanawin. Yan, magbukal na talaga. Yan. Pagkatapos ay bukal-bukal na ay atin ang ilunod na yung ating kanina ng mga tilapia. Yan oh. Itong tilapia talaga, native pala to, pero kasagaran, kasagaran mga kalumad ay mga lalaki to, lalaki tong tilapia. Yan oh, yun, medyo marami-rami din yung ating iluto ngayon mga kalumad. Yan oh, mm, ating isinigang. Yan, napakasarap yan. Yan, yan. Yan oh, yan. Ito pa, medyo marami-rami din. Yan. Pagkatapos ay atin ng how, ano, ang ating lalagyan natin ng ating lalagyan ng ating pipino. Yan oh, pipino. Yan. Pipino at patula mga kalumad. Yan. Mm, lagyan natin yan. Masarap yan sa sinabaw. Yan oh, labi na sinigang. Lagyan na na ng asin. Ito, nagbubukal-bukal na. Yan oh. Napakasarap nito. Yan oh, nagbukal-bukal na. Parang nagugutom na talaga ako. Yan. At atin ang ihaon, ito na yung ating kinilaw na tilapia, atin ang hinanda at hinabwa na natin yung ating tinuwa na tilapia. Din yan oh. Yan oh, atin na. Dahil nagugusla na ako dahil nagugutom na at ibinilagay natin sa ating bahaw. Bubungkagin na naman natin yung bahaw natin na pinalimon-limon nga di. Yan oh. Mm. Di na nagtagal ay nagugutom na talaga ako. At aking binigbigwasan na yung ating kinilaw. Kumuha na ako dahil ah, nagugutom na talaga ako. At atin nang yan ihungit. Ayan, napakasarap mga kalumad. Kain. Kain mga kalumad. Sarap sana mga kalumad pag meron kang ano, meron kang kasamang kumain dito sa kapasakan. Yan oh, itong ating tilapia na sinabaw na tin ayan, ah, ayan, ating bibigsian yan, napakasarap. Mm. Yan oh, tabang-taba talaga. Yan. Ito pa, ito. Hot din natin yung bahaw mga kalumad, hot din natin. Yan, kumuha tayo ng kinilaw dito na napakasarap yan. Ito, lagay natin dyan. At saka kumuha din natin ng tinuwa na tilapia or ating sinigang na yung at panggamit natin ng paasim yung kamyas or iba. Yan oh. Ang ating ihungit na napakasarap talaga, nagugusla na talaga ako. Yan, sarap. Yan, kain mga kalumad, kain. Salamat nga pala sa walang sawang sumuporta sa aking uh, sa aking pala sa aking mga video, sa aking YouTube channel. Sana andyan kayo palagi nagsuporta dahil kahit na matagal na tayo pero andyan kayo palagi. Yan. Sa aking mga silent supporter ko dyan, sa mga subscriber ko sa YouTube, sa followers ko sa Facebook, salamat, maraming salamat. Ay, hindi nagtagal ay naubos na talaga yung aking kanin. Ayan oh.
Naubos na talaga mga kalumad, nabubungkag, pero yung ating tinuwa, marami pa. Akin na lang, hindi naman talaga ito masasayang kay ano, dadalhin ko ito sa kanato bay dahil uh, para aron kanato maluto, uh, mani, mauta ng paniato. Ug gani ra ko taman og salamati kami tanan. Amping.